Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, June 9, 2024. At kapag kayo po ay tataya, kung meron po kayong mga pinapangalagaang numero, pwede nyo pong i-mix or i-combine ang inyong mga, halimbawa, inyong mga birth date o inyong mga anniversary sa inyong mga lucky number. So, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, kakaiba ka. Marami ang gustong gumaya sa'yo. Kitang-kita ngayon ang kakaibang katangian mo na nagsasabing paano ka mabibigo, eh di ka naman susuko. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 19, 27, 30, 33 at 37. Para sa mga taong Taurus, manghiram ka ng lakas ng loob sa isang malapit sa iyo na sugod ng sugod dahil saksi ka sa mga tagumpay na napasakamay sa kanya. Siya ang iyong tularan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 9, 17, 22, 28 at 41. Para sa mga taong Gemini, higit kailanman ngayon mo dapat ipakita na talagang seryoso at desidido ka. Akala ng marami, naglalaro ka lang at nagpapasaya sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 18, 21, 28, 35 at 38. Para sa mga taong Cancer, kung sino ang buo ang loob, sa kanya ka dumikit. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 16, 25, 27, 30, 37 at 42. Para sa mga taong Leo, malakas ka ngayon. Gayunpaman, ingatan mo masobrahan ang malakas mong personalidad. Marami ang iiwas at maging ang malapit sa iyo ay pwedeng lumayo sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 13, 19, 27, 34 at 44. Para sa mga taong Virgo, ito ang araw na matatalo mo ang lalaban sa iyo ng harapan. Sa talas ng isip mo at bilis ng pagpapasya, hindi na sila makakaporma. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 15, 26, 35, 39 at 42. Para sa mga taong Libra, muli ay maulit sa kapalaran mo na ang inaayawan mo ay muli mong magugustuhan. Gayon din, ang iyong ginusto ay pwedeng mawala sa iyo. Tanggapin kung ano ang binigay ng kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 14, 16, 27, 33 at 38.
Para sa mga taong Scorpio, ngayon, naunawaan mo na ang mabilis mong kilos ay hindi nagreresulta ng maganda. Maghinay-hinay ka dahil sa pagiging marahan, nakikita ang dapat makita. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 14, 17, 20, 24 at 35. Para sa mga taong Sagittarius, kapag sobrang bilis ng kilos, ang payo ay bumilang ng higit sa 10 dahil sa pagiging mabilis, ang tao ay natatapa at nasasaktan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 18, 22, 28 at 31. Para sa mga taong Capricorn, ipapakita sa iyo ng langit ang mga sekreto ng iyong kapalaran mula sa mga taong didikit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 10, 21, 24, 27 at 38. Para sa mga taong Aquarius, kapag mabilis ka, maiiwanan mo na milya-milya ang mga karibal at kasabayan mo. Kaya ano pang hinihintay mo? Bilisan mo ang mga pagkilos. Ngayon na. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 19, 26, 30 at 42. Para sa mga taong Pisces, dadalhin ka ng kapalaran mo sa malayo, kung saan personal mong makakaharap ng mukhaan ang mga swerte mo. Lakasan mo lang ang iyong loob, higit kailanman. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 25, 27, 30, 33 at 44.